Hello everyone! Today, ang vlog na ito ay tungkol sa tanong kung ano nga ba ang pagkakaiba sa pagtatrabaho sa Pinas at sa ibang bansa. Una sa lahat, nais ko munang magpakilala sa inyo. Ako nga pala si Rona, na isang OFW at isang nanay na rin dito sa Canada. Umpisahan ko sa aking sariling kwento kasi nakapagtrabaho rin ako sa Pilipinas at ng ibang bansa. Noong after ko nag-high school, nag-umpisa na ako magtrabaho. 17 years old pa lang ako noon, nagtrabaho na ako sa isang factory. Alam ko bawal yon dahil kailangan mag 18 years old ka bago ka makapagtrabaho. Pero doon nga, tinatago rin kami ng amo namin. Kumbaga, sinasabihan kami na kung may magtatanong, sabihin na namin na 18 years old na kami. Kasi stay in rin kami noon. Tapos, ang nakikita kong pagkakaiba kasi sa Pilipinas, napakahirap maghanap ng trabaho, lalo na kung wala kang experience at wala kang natapos. Pero dito naman sa ibang bansa, kahit nung nasa Taiwan pa ako, yung mga sa restaurant nila, makikita mo maraming mga, alam mo yung special needs or yung alam mo yung sa atin hindi talaga matatanggap yun, yung ganong may kapansanan na nagtatrabaho, pero doon sa kanila, makikita mo na nagtatrabaho. Kahit dito sa Canada, makikita mo na may mga nagtatrabaho sa mga restaurant, kahit tagapunas lang ng lamesa, yung binibigyan talaga nila ng halaga para makapagtrabaho. So, yun ang parang, alam mo yung mapaisip ka, bakit sa atin hindi pwedeng tanggapin? Kaya parang ang dami ng namamalimos. Lalo na dito pag oras ng yung wala ng pasukan, priority talaga nila na mag-hire ng mga estudyante para sa trabaho, lalo na sa mga food industry, sa maraming mga part-time na mga estudyante pag wala ng pasukan. Pag sa atin kasi, parang sa naranasan ko sa pag-a-apply, napakahirap pasukin ang trabaho, lalo na kung kulang yung mga requirements mo, lalo na kung makita nila na hindi ka nakatapos, hindi ka college graduate, hindi ka college level. Kasi naranasan ko noon nung una kong nagtrabaho, ay nag-apply, nung napunta ako ng Negros. Nag-apply ako sa yung tindahan ng mga sapatos. Doon naman, hindi ako tinanggap dahil high school graduate lang daw ako. Kailangan nila yung at least college level.
Eh, hindi nga ako makapag-aral dahil wala akong pangtustos sa pag-aaral ko. So, kailangan ko magtrabaho sana para makapag-ipon. Pero hindi nila ako tatanggapin dahil high school graduate lang ako. So, hindi ako nakapagpasok ng bilang tindera doon sa tindahan ng mga sapatos. Kaya, no choice. Kumbaga, yung hindi naman sa minamaliit ko, pero sa tagal kong naghintay, na ang dami-dami kong inaplayan na trabaho na walang may nagtanggap sa akin noon. Kaya napasok ako bilang katulong. So doon ako nakapag-ipon. Hindi ko naman minamaliit dahil mababait naman yung naging amo ko at ang buong pamilya nila na tumulong talaga sa akin kahit sa pag-aral ko. Yun lang talaga ang napasukan kong trabaho dahil high school graduate nga lang ako. Dahil kahit saan ako mapunta, kahit alam mo yung mag-apply ako ng tendera, yung alam mo yung sa tabi ng mga daan, yung sa tabi ng kalsada, nakalagay doon, hiring sila, hiring tindera, pero nakalagay doon, with pleasing personality. Yung ganun ba? Parang sa akin, parang nahihiya na ako mag-apply sa sarili ko dahil hindi naman talaga ako kagandahan gaya ng hinahanap nila siguro. Yung ganun ba? So, hindi talaga ako nag-a-apply sa ganyan yung sa mga tindahan, yung sa mga katabi ng kalsada na magtindera kasi nakalagay na doon sa hiring nila with pleasing personality. Ganon. Tapos yung iba naman, syempre, kadalasan, ano talaga, at least college level. Nag-try din talaga ako na mag-apply pero wala talagang may nagtatanggap sa akin. Nag-try ako mag-apply sa computer shop, nag-try ako mag pero hindi ako matanggap-tanggap. So, nung nag-apply ako sa Taiwan, kahit high school graduate ako, natanggap ako. So nagtataka, siguro yung iba parang nagtataka rin na bakit ako nakapasok dahil high school graduate ako na ang pagkakaalam nila college level din. Pero may mga company talaga na nagha-hire kahit high school graduate lang. So naging pasalamat ako noon. Kahit nung nag-apply na ako dito sa Canada, doubt ako na makapunta dito sa Canada. Pero hindi ako nagsawang mag-try. Talagang sinubukan ko rin kung makapasa ako, makapasa. Sabi ko kasi wala namang mawawala sa akin kung halimbawa tanggapin nila ako, di salamat, swerte. Pero pag hindi, eh talagang tatanggapin ko dahil hindi naman talaga ako nakapagtapos dahil parang siguro dream ko lang na makapunta dito. Pero swinerte at nakarating. Pero bago ako nakarating dito kasi Tinanong ko rin yung agent namin na sabi ko, talaga nga bang tatanggapin ako? Talaga nga bang makapasok ako sa trabaho dyan? Dahil high school graduate lang ako. Ang sabi naman niya, yung trabahong pinasukan ko, yung sa food industry, hindi daw kailangan na makapagtapos ka dahil high school graduate lang, okay ka na. Noon pa yun siguro, pero ngayon kasi hina-hired yata nila yung mga skilled worker na. Kasi noon kami parang yata ang last na natanggap na low skilled. So, sabi ko, basta sinusure ko na kung makapasok ako dahil high school nga lang. Pero sabi naman niya, dito, sa mga ganyang trabaho, hindi kailangan ang college graduate. So, trinay ko, at least, nakarating din naman ako. So, parang alam mo yung feeling na dun sa Pilipinas, sa sarili mong bansa, hindi ka makapaghanap ng trabaho kahit tindera lang dahil hinahanapan ka ng college level na hindi, wala kang ipapakita dahil gusto mo nga makapag-ipon para makapag-aral at magkaroon ka ng degree. Pero pag sa ibang bansa, bakit natanggap ako? Yun ba? Pero talagang pasalamat ako na binigay ni God sa akin yung mga blessings na ito. Na talaga siguro para sa akin ito. Kung hindi man ako nakahanap ng trabaho doon sa Pilipinas, eh, nasa ibang bansa ang swerte ko. Kaya, kayo, try nyo din. Kung wala ang swerte na sa Pilipinas, nasa ibang bansa yan. So, yun lang ang para sa akin ang pagkakaiba, yung pagdating sa mga trabaho sa atin. Napakahirap talaga magkaroon ng trabaho. So, hanggang sa muli, hanggang dito na lang muna. See you next time. Stay healthy and be happy. Bye-bye!